So magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang. So baka masisiraan kayo ng ganito. Ito yung kanyang part number. Ayan. Ito nga pala ay clutch hose. Yan. Clutch flexible hose ng ating sasakyan Toyota Liteace. So nangyari sa akin dito nung linggo, bigla na lang lumusot yung aking clutch. So hindi ako makapagkambyo. So ang ginawa ko para maiuwi lang yan dito, kinakambyo ko ng primera, tapos patay ang makina, tapos i-start ko hanggang sa mapatakbo ko tuloy-tuloy hanggang sa maiuwi ko dito. Pagka may traffic, edi napapatigil ako, preno ko. So patay na uli, i-start ko uli. Ganun ang ginawa ko hanggang sa makauwi. So chinek ko yung ilalim, may nakita akong tagas. So inakala ko ito na yung sira kasi kalimitan yan talaga yung may sira. So ang problema pala niya ay ito. Nung mabaklas ko, nung check ko, ito yan, yung flexible hose niya. Yan, sirang-sira na. So ngayon, ang problema ko, pinahirapan ako magbaklas nito kasi napakasikip dun sa ilalim. So nagpost na rin ako dun sa Facebook. Humingi tayo ng konting tips para paano magbaklas. Wala naman nakapag-share na maayos. Ang sabi lang, kontrahan ko lang daw. Alam naman natin na pwede naman talaga siyang kontrahan. Ang aking gusto makuha ang tips kung paano siya mababaklas dun. Kasi kung makikita nyo, dito siya nakalagay. Ipit na ipit siya dito sa ating transmission. Ito. Yan. Tayo medyo madilim. Lawang ko. Yan. Dyan siya nakalagay. So wala kang part na mapipihit mo siya kasi dito siya tumatama. Ayan lang yung gap. Paano mo pa mapipihit yun? So ang ginawa ko, para dun sa mga magdi-DIY, para malaman nyo paano mabaklas. So ang ginawa ko, binaklas ko ito dito. Yan. Tapos pilit ko siyang ikinilo. Ito dito. Para umabot dito. Dito ko siya mapihit. So dito ko siya nabaklas. Yan. Dito ko siya pinihit. Yan. So nabaklas na siya. So ganun lang yung paraan ginawa ko. So okay lang naman mabend to, wag lang ikukurba ng sobra. Tapos uun natin kasi maaari maputol yun o magkalamat. Pero yung curve lang, okay lang yun. So pinwersa ko na talaga. Yun na lang ang ginawang paraan. Ayoko pa nga sanang pwersahin kasi baka nga magkatagas dyan. Okay lang sa ganung hose, pero dito sa gantong linya ang hirap.
So no choice ako para mabaklas na. So siguro sa mga 5K engine madali lang naman siyang baklasin kasi iba yung transmission housing siguro niya. Mas maliit siguro o mas luag kasi hindi naman lalagyan ng design na ganyan kung mahirap baklasin. Ito lang kasi sa akin ay diesel 2C turbo na to, so converted na to, kaya mahirap siyang kalasin. So ito siguro ay pang 5K pa, hindi pa napapalitan yun, original pa. So, hindi pa napapalitan linya kaya masikip. So paraan lang talaga. At ito kinalas ko sa cable ng ating transmission. So ngayon gagawin ko, kakabit ko na lang yon. Tapos testing ko. So hindi ko nabibidyohan kung paano magkabit kasi madali lang naman yun, kalas kabit lang. Tapos bleed lang. May video na ako kung paano mag-bleed. So madali na lang yon. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo malaman kung paano yon sa pag-bleed. So gagawin ko lang kasi uulan na naman. Madilim, wala dito sa garahe, maputik. Kaya hindi ko magawa-gawa. Yun. So papalitan ko nga pala ito ng linya kasi hindi ko mabaklas dito. Nabilog na siya yan. So, papalitan ko na, nakabili na ako. Yan. Tsaka nga pala yung ating pinalit, mas mahaba. Kasi ito kasi saktuhan lang. So pinalakhan na natin yan para mahaba, mas maganda, para hindi tutok na tutok. So yan. So para mapaglagayan natin dito ng ganito. Yan. So ito yung binili ko, kailangan natin ito. Natawag dito, nakalimutan ko. Pamplayer. Ayan, kailangan natin pamplayer. So paggamit nito, iipitin lang naman natin to dito, tapos ilalagay natin to. Tapos ipapabuo natin to dito hanggang sa magka lapat ng ganito yan. Para sumakto dito at hindi magkatagas. So hindi ko na mabibidyohan gamit ang isang kamay kasi kailangan kong gawin yun gamit ang dalawang kamay. So gawin ko lang. Ko na mga koto. So lumaki na yung bunganga niya. Kakalasin ko lang to. Yan. Tapos ilalagay natin to. Ito sa dulo yan. Hirap lang mag-video gamit ang isang kamay. Yan. Ganyan na siya. So, sikip na. Yan. Tapos yung kabilang dulo lalagyan ko rin. Para naman dito. Yan. Ganun siya. Ito kasi yung pampunta dito sa ating clutch sleeve. So ito yung pandugtong dito sa ating flexible hose. So gawin ko lang. Mga ka-auto, ito. Naikabit ko na. Yan. So malaki na yung inihaba niya ngayon. Para dun sa ating luma. Ayan.
So, para hindi na mahirapan tayo magbaklas sa susunod pag nasira uli. Kailangan ng palitan. So ngayon gagawin ko, ikakabit ko lang to doon. Hindi ko na mabibidyohan. Nilagyan ko nga pala ng teflon para sure ball na walang tagas. So yung kabila lalagyan ko din, yung nandun. So ngayon gagawin ko lang, hindi ko na mabibidyohan, nagmamadali na ako, baka abutin ako ng ulan. So, 3 araw na stock ng ating Liteace eh. Update ko na lang kayo. So yan mga ka-auto, naikabit na natin. Lawan ko lang. Ayun. Yan, dyan kasi napakasikip sa tayong yan. Yan, so naikabit na natin, mahaba na ngayon hanggang dito. Ayan, so ngayon ibinibleed ko yan. So ganyan yung tayo pagbi-bleed. Lagyan natin ng hose. Tapos ito, nakatupog siya dito sa ating may lamang fluid para wala siyang mahigop. Pag pump natin, ganyan tayo mag-bleed. So ito, pinatutustos ko lang. Check ko lang kung may hangin. So ganun lang kadali magpalit ng ating clutch hose. May video rin tayo nagpalit tayo ng brake hose ng ating ito. So ito yung hindi natin napalitan. Sabi ko okay lang yan kasi clutch naman. So mukhang matibay pa yan. Inabutan tayo ng tirik. So, mahalaga palitan na agad talaga pagka nagkalamat na. Ayun lang. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan, salamat!